Hello everyone! Ang dami palang bunga ng kasoy. Yung puno namin dito sa may gilid ng kalsada, dito sa probinsya sa Pangasinan. At nakakalungkot kasi itong bunga ng kasoy noong bata kami, pinag-aagawan talaga <laughs> namin ito. At kahit na hindi pa masyadong hinog, eh, kinukuha namin yung buto para ipaglaruan. Ito na yung ang dami oh. Kaya iniisa-isa kong kinukuha at tinatanggal ko, kinukuha ko yung buto. Ito yung mga laruan namin noong mga bata kami. Ay, nag-uunahan pa nga kaming kumuha noon, inaakyat yung mga puno. Ang tawag namin doon, ah, kinakapon <laughs> namin. Kasi green pa lang yung, yung buto niya. Medyo green pa lang, magba-brown pa lang, kinukuha na namin. Lalo na yung mga malalaking buto kasi ginagawa namin pamato sa aming laruan. Ayan, iniisa kong kinukuha talaga, nasasayangan talaga ako. Yung noong bata ka, eh, walang makahinog na bunga niya dahil pinag-aagawan. Pero ngayon nagkalat na lang sa kalsada, wala man lang pumapansin, lalo na yung mga bata. Tapos nagagalit yung lolo namin kasi pag nag-ihaw ka ng buto ng sa kasoy, nakakasakit daw yung mga manok. Kaya hindi kami maka, basta-basta makapag-ihaw noon. Pumupunta kami doon sa bukid para doon namin iniihaw. Ayan o, ang dami kong nakuha. Sayang na sayang naman. O, yung mga masarap din tong bunga nito, te. Ginagawa namin, ini-slice namin. Nagawa kami ng sawsawang suka, may asin, minsan nilalagyan pa ng konting asukal. At ang sarap, ito okay okay na ang merienda namin dyan dati. Ayan na yung ang dami kong nakuhang mga buto. Nakakapanghinayang nga lang, wala nang pumapansin. Kunin ko at ihawin ko dun sa Maynila.